Ulit, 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 ulit.
Huwag ka lang katet.
Let's fight. Let's fight.
Alis pa talaga. Yawa. Yawa. Mali, mali, mali. No, no. Baga, yawa ka. Sword, sword, sword.
Daw ka, daw ka.
Eh, poste, bobo ka.
One v one tayo, S S.
Yaw, mali, oh, tapon ng blond tali.
Tapon ng blond, tapon ng bahay nyo.
Ay, ay, ikaw tapan otot, yawa.
Oh, ano?
Ano?
Ah, choke, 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 choke.
Ah. Mukha kang ubo.
Hindi ka pa katuloy eh.
Oh, pudong, pudong.
Wala yung nag-gubat. Bubol.
Natakot, baka di pa talaga to kasi.
Yeah, kasi ko makita.
Oo, tayo-tayo lang naman dito eh.
Yes.
Gusto mong makita ang aking dragon?
Umabang na yung kabayo mo.
Ulo pa lang.
Putang ina, ulo pa lang.
Tangina mo, Eugene.
Ang liit ng D T mo.
Liit ng D T mo, Eugene.
Passport na, passport na.
Passport tayo, passport tayo.
Ay ba, passport kayo?
Passport kami.
Pa-libertad pa naman ako, tara. Ay kayo?
Walang ano?